Magandang araw sa lahat. Ang video na to guys ay maglinis tayo sa ating dike, diki o kaya pilapil ang tawag dito sa amin sa Bisaya. Pero sa hindi pa, paki-subscribe naman po sa aking YouTube channel. Like, comment, and share. Ito guys, pagpatuloy natin ang ating trabaho. Ang rason kung bakit kailangan tayong maglinis ng ating pilapil, ang tawag sa Bisaya, pilapil o kaya diki, upang hindi ito pupugaran ng mga insekto. Lalong-lalo na yung black bug dito mag-stay kasi wala itong tubig. So natutuyo ito, kaya dito doon sila mag-stay sa pilapil. So kailangan linisin at saka yung daga, ang mga daga dyan maninirahan. Kaya upang madisturbo sila at hindi sila maninirahan dito sa ating palayan, linisin natin ang bawat diki o kaya pilapil. So pagkatapos ng putol ang mga damo, matapos nating linilis, gamit ang itak ay ano natin sa pilapil, itungtong sa pilapil upang maano sa init ng araw. So mamamatay sa sinag ng araw. So ito ang rason kung bakit kailangan maglinis tayo ng ating pilapil. At saka ang isa pa rin, pag mag-survey tayo, kaya magdalaw tayo sa ating palayan, makikita natin kung baka maapakan natin ang mga ahas, may ahas na magdadaan, hindi natin makikita. Kaya ito ang safety na rin sa ating pag susurvey, no, sa pagdalaw sa ating palayan. So marami ang rason kung bakit kailangan tayong maglinis ng ating diki kaya pilapil. So upang malinis tingnan ang ating palayan, dahil ito ay pangit tingnan dahil mataas ang damo nito, hindi ito na mapapatal o mapapatay sa mga herbicide dahil walang tubig. So, mapapatay yung naandoon sa nakasali sa palay dahil nakabaon sa sa tubig. So madaling patayin. Itong doon sa pilapil ay hindi mapapatay sa herbicide, kaya kailangan ating linisin. O, ayan, lilinis tayo.
Itong ating area guys ay triple 2, yung pinakauna nating i-dinirect. So malapit na itong buntis. So 50 days na kasi, 52 days na. So malapit na magbuntis ito. So kaya linisin natin upang hindi mapugaran ng daga. Dahil pag buntis na, dyan na ang daga mag-aatake. So kakainin nila ang buto ng ating palay. So upang hindi maka stay dito, kailangan linisin talaga. So sipag lang tayo guys. Yun lang po, maraming salamat po. God bless sa lahat. Happy farming.